Ayan. Nakapagluto ka na ba at handa na pagkain natin? Nagugutom na ako.
Hindi pa po eh. Tinatapos ko po ito.
Bakit kailangan mong unahin yan? At saka bakit natututo ka lang sumagot sa akin ngayon?
Wala po akong pambaon bukas.
Nagugutom na ako, pagod ako, nag-inom kami ng mga tropa ko. Kaya pwede, unahin mo. At ano ba to? Bakit kailangan mong gawin to?
Eh, kailangan po yan. Wala pong pera.
Sus! Ang kailangan mong gawin, magluto para makakain tayo, saka mo gawin yan. Huwag ka na matutong sumagot sa akin. Kaya ka pinag-aaral para matuto ka ng magandang aral, hindi yung sumasagot ka na ganyan.
Sige po.
Unahin mo na yun.
Ate, nakapag-repack ka na ba ng madaming mani?
Oo, para may madaming pambenta bukas.
Naririnig ko kasi si tatay kanina, nagagalit eh.
Eh, hayaan mo na si tatay. Ang mahalaga, nakapagbalot na ako ng marami.
Pandagdag ulit yan sa baon natin.
Paano kung magbenta ka na rin kaya sa mga klase mo para may pandagdag tayo sa kita?
Kaso nahihiya ako baka pagtawanan nila ako.
Oo nga, sabagay.
Bata ka pa naman. Sige, ako na lang para may baon pa rin tayo. Basta tandaan mo, 9 a.m. ka pumunta para hindi tayo mahuli na nagbebenta ako ng money, ha?
Sige.
Sino ba si Ray? Kulay mani. Din, color red. Kapon violet. Ano? Parang amoy isda. Baka nilagyan pa yun ng isda nung namili yung nanay niya. No?
Amoy mantikang paulit-ulit.
Kaya nga. Baho.
Sansang?
Amoy mani. Uy, Rayan. Ano ba yan? May dala ka na namang mani.
Iba-iba na yung dala mo eh.
Para saan ba yan? Para may pabili ka na ng bag? <laughs> Napapansin kasi namin yung bag mo araw-araw iba.
Iba.
Ibang kulay.
Colorful yarn.
Oo. Pero ay, bag pa din.
Rainbow.
Kailan ka ba makakabili ng mga ganitong bag? Ganito.
Order ka dapat sa Shopee.
Kaya nga. Ano ba yun? <laughs> Hindi pa umiimik na na yata.
Mayain ka.
Yeah. Lipat ka kaya muna dito.
Ay.
Gusto mo bumili?
Bili ka na ng mani para magkaroon na ng baon yung kapatid ko. Wala akong extra money dito eh. Kahit ilan lang, basta magkaroon lang ng benta. Sige, apat lang ha. Yan lang kasi ang extra money ko eh.
Okay lang yan.
Salamat na.
Hindi.
Ate, ate.
Uy, si Sampo.
Gusto niya akong may nabenta ka ba?
Ah, meron. Meron akong benta dito. Di ba may babayaran ka? Ito na iyon.
Eh, paano ikaw wala kang baon?
Okay lang yan. May paninda naman ako dun eh. Eh, basta bayaran mo na yung inyong project.
Sige, ate, salamat.
Ano si Batang Mani?
Level up yan.
20 na, <laughs> hindi na 10.
Oo.
Paano kung isumbong kaya natin kay Ma'am?
Bawal.
Bawal yung ganun.
Bawal, wala yung masasama sa
Wala na kami malilitan. Sumama ko kay Ma'am. Sumbong natin.
Gagawin ako sa mamaya. Teacher naman kita mamaya. Sige pa na dyan.
Pag ako nilaglag mo, ano sasabihin mo? Nasusumbong ko talaga kay Ma'am. Pag nandun na kami sa principal's office, sa labas ang check. Basta bukas wala na yung Batang Mani.
Yes, Sarah.
Ma'am, good afternoon po.
Good afternoon.
Ma'am, may ire-report lang po sana ako sa inyo. Yung kaklase ko po kasi si Rayan po, lagi po siyang may dalang mani. Nagtitinda po siya sa mga kaklase namin. Minsan po pinipilit pa po niya na bumili kami. Tapos dadating po yung kapatid niya, manghihingi ng pinagbentahan niya. Di ba bawal po yun dito sa school?
Araw-araw niya ba ginagawa yun?
Opo, ma'am. Kada umaga po, dala-dala na niya yung mani. Nakatago pa po dun sa kahon na gano'n niya para hindi niya makita.
Okay. O, sige, Sarah, salamat sa concern mo, ha. Hayaan mo. Kakausapin ko yung tatay niya.
Sige, salamat. Thank you po, ma'am.
Good afternoon po, Sir Marlon.
Good afternoon po, ma'am.
Upo po kayo. Pinatawag ko po kayo tungkol po sa anak niya na si Rayan.
Sinasabi ko na nga ba eh. Kaya ako pinatatawag dito eh. Ano naman po bang nagawa ng anak ko na yan?
Pinapatawag ko lang po siya para gusto ko po eh kaharap natin siya. Iyan na po pala siya.
Ikaw na bata ka. Sinasabi ko sa'yo, di ba, tigilan mo na yung pagtitinda ng mani na yan. Kaya siguro ako pinapatawag ng teacher mo dahil dyan. Ano ba?
Wala po kasi akong magiging baon eh.
Sus, hindi dapat dahilan yan eh. Kasi tinan mo, nakakahiya oh. Bakit ako nandito? Pinatawag ako dahil... Ah, hindi ko alam gagawin sa yung bata ka. Ayaw mo makinig sa akin.
Hindi niyo naman po kami binibigyan ng kapatid ko ng baon.
Dapat ba sabihin niya sa harapan ng teacher mo? Dapat ba?
Sir, excuse lang po ha. Relax lang po kayo. Actually, doon nga po tungkol kung bakit ko po kayo pinatawag. Si Rayan po kasi, nagtitinda ng mani sa classroom. Nabanggit po nung kaklase niya. Sa totoo lang, sir, hindi ko po kayo pinapunta dito para pagalitan. Hindi ko po kayo pinapunta dito para sabihin na tumigil ang anak niyo sa pagtitinda.
Gusto ko lang po sana sabihin sa inyo na nahihirapan po yung anak nyo, na kailangan niya pong magtinda para lang may pangbaon. Sir, ano po bang trabaho nyo?
Wala, tambay lang ako. Rumaraket-raket lang, ma'am.
Ayan naman po pala. Alam niyo po ba na responsibilidad ng bawat magulang na pag-aralin ang anak nila? Sa case po ni Rayan, naiintindihan ko po siya. Nung pong ako'y nag-aaral, ganun din po ang ginagawa ko. Nagre-repack ako ng mani sa gabi, ibebenta ko kinabukasan sa classroom. Nakikita ko po yung sarili ko sa kanya. At alam ko, kapag pinagpatuloy niya po yung pag-aaral niya, malayo po yung mararating niya. Regardless ng naranasan niyang hirap, regardless ng hindi niyo pagsuporta sa pag-aaral niya, nakikitaan ko po na mataas ang pangarap ng anak niyo. Sir, kaya ko po kayo pinapunta talaga. Gusto ko po sanang tanungin kung okay lang po ba sa inyo na ako na lang po ang magbibigay ng baon sa dalawa niyong anak para makapagpatuloy po sila ng pag-aaral na hindi nahihirapan at hindi na kailangang magtinda sa klase.
Okay naman po, ma'am, pero gagawin ko na rin po yung nararapat na pag-obligasyon sa kanilang dalawa. Dahil po sa sinabi niyo yan, akala ko po kasi, eh, masama yung ginagawa niya pagtitinda ng mani, hindi ko pala alam na mas maganda pala at nakakatulong pala sa pag-aaral niya.
Totoo po yun. Kasi naranasan ko po, kaya alam ko po yung pakiramdam. Sir, masaya po akong marinig na tutulungan niyo na po yung mga anak niyo. Magiging responsableng ama na po kayo. Masaya po ako dahil alam ko po na mas magiging magaling po siya sa klase kasi makakapag-focus na siya. Sir, maraming salamat po. Aasahan ko po ha yung pangako niyo po.
Opo. Opo, ma'am.
Arian, gano'n na lang ha. Hindi mo na kailangan mag-repack ng mani sa gabi at magtinda sa klase. Ako nang mag-aabot ng baon sa inyong magkapatid.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Sige po. Balik ka na sa klase mo. Sir, thank you po.
Thank you, ma'am. Una na po ako.